Punyeta, huwag mo akong tanong-tanong niya kung may pagkain na. Kasi walang iniwan si Mama sana pera. Si Mama, nagsusugal. Pag nanalo naman yun eh, bibilihan ka na ng pagkain. Pasulubong. Ha? Hindi ako ang nanay mo. Kaya, hindi kita responsibilidad. Umalis ka na nga sa harapan ko. Istorbo ka eh. Oo, mamaya pupunta ako dyan.
Hoy, John Ray! Pagluto mo ngayon kapatid mo si Binis, at ako'y may schedule ngayon ng sugal. Tatanghalin ako eh. Kaya na pa yung usapan namin.
Kung sinasama niyo na po kaya si Bini sa sugal niyo, hindi yung sa akin niyo papapalagayin, istorbo lang yun.
Hoy, John Ray, akong ina ha. Ako masusunod. Ang sabi ko sa'yo, pagluto mo yung kapatid mo, alagaan mo. Ano pati yung pagsusugal ko, pakikialaman mo. Grabe ka makapagreklamo ha. Samantalang pag nananalo ako, nakakabalato ka.
Di salamat.
Nakakabwis ka. Basta itong pera, bumili ka ng bigas nun tsaka pang ulam. Pakainin mo muna si Binis.
<laughs> Pambibilyar ko to.
John Ray, pagkain ng bibilin dyan ha, hindi pambilyar.
Bahala ka.
Mm! Naku, sinasabi ko sa'yo, pag di mo pakainan, lagot ka sa akin.
Kuya, nakapagluto ko na ba? Gutom na gutom na kasi ako.
Punyeta, huwag mo akong tanong-tanong niya kung may pagkain na. Kasi walang iniwan si Mama sana pera. Si Mama, nagsusugal. Pag nanalo naman yun eh, bibilihan ka na ng pagkain. Pasulubong. Ha? Hindi ako ang nanay mo. Kaya, hindi kita responsibilidad. Umalis ka na nga sa harapan ko. Istorbo ka eh.
Ate Yana,
O Binis, ba't nandito ka na naman?
hihingi lang ako sana ng pagkain.
Iniwan ka na naman ng walang pagkain? Nasaan ba ang nanay at kuya mo?
Umalis kasi eh. Kanina pa ako nagugutom.
Tara, ililibre kita.
Oh, alas talo na naman. Ang galing kasi ng tropa ko mag-billiard. Ah.
O, John Ray, nasaan ang kapatid mo?
Eh, nadyan lang yung kanina eh. Iniwan ko.
Alam mo naman magsusugal ako tapos pababayaan mo lang si Binis?
Eh, ano pa ko doon eh, may pinuntahan ako.
Alam mo, dyan rin, hindi nakakatawa yung pananagot mo, ha? Huwag mo akong galitin at sasampigahin kita maya-maya. Tingnan mo lang. Kung nasaan ang kapatid mo, wala dyan sa loob. Saan natin yun hahanapin? Inunang-una mo yung pagbarkada mo, pagbibilyar mo eh. Eh di ba, kaya ko nga ibinilin sa'yo para ikaw mag-alaga sa kapatid mo. Di ka ba nakakaintindi? Eh nanay mo ako eh, dapat sinusunod mo ako eh.
Nanay ka nga namin pero wala kang kwentang ina. Puro sugal yung inaatupag mo.
Oo, nagsusugal ako kasi doon ako naghahanap buhay. Kung bagay, tanga. Sa palagay mo, kung di ako nagsusugal, may palalaman ako sa inyo?
Sinasabi mo na dyan tayo kumukuha ng pagkain natin sa pagsugal mo. Eh, dyan nga tayo iniwan ni Papa eh. Gawang adik ka sa sugal. Lahat ng ari-arian natin, nawala. May masanla ka lang. Ayan. Lahat ginawa mo para makapagsugal ka. Tapos ano? Anong nangyari sa buhay natin ngayon? Di ba wala?
Huwag mo sa akin isisi ang lahat kung bakit nawala ang mga ari-arian natin, ha? Talagang iniwan lang tayo ng papa mo dahil takot siya sa responsibilidad. Naiintindihan mo yun? At saka, matagal ang usapan yan. Ang tinatanong ko sa'yo kung nasaan ngayon si Binis.
May mata ka, eh di hanapin mo.
Parang tago kong bata ka, namumuro ka na talaga sa akin, ha?
Nasa kay batang yun.
Ah! Ito palang batang to ang salarin, eh. Saan mo dinala ang anak ko?
Saan mo din na yung kapatid ko? Kaya na pa kaming hanap ng hanap dito eh.
Baka gusto mong bata ka, ipapulis ka namin. Kidnapping ang ginagawa mo, ah.
Humingi lamang po ako ng pagkain. Nagugutom na po kasi ako, nanay.
Ano? Pagkain? Saan mo nakuha yan para matuto ka ng ganun ha? Ano sasabihin ng ibang tao? Na wala tayong pagkain? Di ka ba nahiya? Nanlilimos ka na? Ah,
Pinakain mo ba kanina?
hindi. Pinambilyar ko.
Sira ulo ka din pala, eh. Kaya nga sabi sa kanya, bumili ka ng bigas at pang-ulam, pakainin mo si Kesay.
Eh, baka lumago eh. Talo pala.
Huwag na po kayo mag-away. Kung ayaw niyo po siyang humihingi ng tulong sa iba, huwag niyo pong pabayaan.
Tama naman po si ate. Lagi niya na lang po ako pinagbabayaan mag-isa. Umaalis po, kaya nawala pa po ako pagkain. Buti pa nga po yung ibang tao, binibigyan pa nga po ako eh. Sige Ate Yana ha, maraming salamat ha. Umuwi ka na. Sige. Tungo kayong dalawa, kung nag-aaway kayo, iwanan niyo na lang ako.